Look what I found on Philippines.
Sa video na ito ni @FergsOfficial, hinanap niya ang isang lugar matagal-tagal ng laman ng mga usap-usapan. At kung mapapansin mo, lalabas dito, unti-unti, sa may bandang Visayas, bandang Samar, yung Biringan, the Lost City na yon, kung nababasa niyo at nakikita. Ayan o. Biringan, the Lost City. Na-feature na ito sa KMJS kaya medyo nakiliti ang aking isipan.
Here's another one.
At sa kuha naman ito ni SM Ja TV. Na-videohan di umano ang Lost City of Biringan. Ayan o. Nagpunta ako sa mga comment section at marami nagsasabi na ito ay petroleum company lang or ito ay hindi totoo, at marami rin naman na nagsabi na di umano totoo ito. Meron talagang Lost City of Biringan kung saan naninirahan ng iba't ibang mga mystical beings at marami nagpapatotoo rito. Kamakailan nga ay meron pang mga SUV, kung di ako nagkakamali, na nirescue nila sa isang putol na tulay somewhere doon sa lugar na yon na magdurugtong sa Catbalogan, Samar, na tila baga naligaw, tila baga akala niya may daan doon, pero magtataka ka may barikada doon, ba't siya dumire-diretso? So marami nagbibigay ng patunay rito kaya hindi ko naiwasang maintriga sapagkat nakadaupang palad ko na rin ng ilang mga manggagamot dahil po maikwento ko lang, ang aking kapatid na lalaki ay nagkaroon ng karamdaman at malaking naging tulong doon ay yung mga iba't ibang mga manggagamot na napuntahan natin na di umano meron siyang problemang espiritual, meron siyang mga nasaktan, meron din nagkagusto sa kanya ng mga engkanto. At sa pakikipag-usap ko sa kanila, hindi man nila nabanggit yung Biringan na yan. Ngunit dahil nakapanood ako ng video na may mga manggagamot na iniimbitahan doon, naalala ko sila. Kasi may similarity yung mga kwento nila na tila baga dinala sila sa isang mystical place similar to how Biringan is being depicted. At ilan sa kanila ay doon nakuha yung angkin nilang galing. So this Biringan City, kung pakikinggan mo, para lang siyang typical na lugar sa Pilipinas. Pero it rings a bell sa akin na parang nasa kamalayan ko siya na meron ngang Lost City dito sa ating bansa na ito na ang pangalan ay Biringan. Kaya itong video na to, samot-saring mga testimonya, mga nagsasabi sila na mahiwaga talaga yan. Yung iba naman, nabasa ko sa comment section, ang sinabi niya, yung kuya niya ay nakarating na ron. Siguro ang kuya niya ay manggagamot ng mga bata pa raw sila. Meron namang iba nagsasabi na pinipili lamang yung pumupunta roon.
Isang malaking disclaimer lamang po. Hindi ko po pinopromote na puntahan nyo ito at guluhin at hanapin kung ano man yung mga nilalang na naroon at ang kanilang kapayapaan doon. Aaminin ko sa simula, gustong gusto ko siyang puntahan at parang nilista ko na siya sa bucket list sa aking isipan. Pero I then realized na may mga bagay na that should be left untouched. Alam ko marami sa inyong mga hindi naniniwala, marami sa inyong skeptical, pero ako for some reason ay hindi tumututol ang aking isipan kahit na sa totoo lang ay conflicting siya, hindi ba? Ako ay naniniwala sa Panginoong Jesucristo, ngunit sa di may mga bagay na hindi natin maipaliwanag. O dili naman, eh kulang pa yung aking theological na kaalaman upang ipaliwanag sa inyo ng husto at wasto yung mga bagay-bagay. Ngunit gusto ko lang buksan ang inyong kamalayan sapagkat ang punot dulo naman ng lahat ng ito ay may mga nilalang na nagnanais pa rin ng kapayapaan, preservation of natural resources, preservation of the environment, peace. At napanood ko nga sa isang video ni Ma'am Elizabeth Oropesa na nilagay ko rin dito, na ayaw nila ng gulo. For some reason, maraming vague siyang sinasabi pero naiintindihan ko o naiintindihan ng puso ko o pinaniniwalaan ng puso ko. Mamaya po, bibigyan natin credits one more time si Ma'am Elizabeth Oropesa din, maliban pa rito sa mga ibang owners ng mga video na nakuha natin sa TikTok na ito. Sa aking pagsasaliksik, ang lungsod ng Biringan ay isang mahiwagang lugar sa probinsya ng Samar sa silangang Kabisayaan sa Pilipinas. Ang salitang Biringan ay isang salita sa wikang Waray na nangangahulugan ng hanapan ng mga nawawala. Tignan niyo rin ang susunod na video natin ni Ma'am Cheryl Guillaume, kung saan di umano Biringan City yung nakuha sa likod niya. Similar din doon sa mga pinakita natin na nauna. Mga taong 1960 na nagsimula ang kwento tungkol sa lungsod ng Biringan. Nasasaad sa mga kwento na ang lungsod ng Biringan ay isang magandang lugar na hindi nakikita at mayroong maunlad na teknolohiya. Kung isipin niyo, parang City of Atlantis, ano? Ito ay isang modernong lungsod na mayroong mga matataas na gusali at mga tren na mabibilis na katulad ng mga nasa bansang Hapon. Bukod dito, ang mga nakatira sa lugar na ito ay alinman sa mga engkanto o mga kaluluwa ng mga nawawala. Pero sa video ni Ma'am Elizabeth Oropesa sa dulo ng presentation kong ito ay meron siyang take na kung ano ang nakita niya ron at mga nakausap. Meron pa ang kwento ng isang bus. Ayon sa mga salaysay, may isang bus na walang laman na nagsasakay ng dalawang babae. Sumang-ayon ang nagmamaneho ng bus na dalhin ang dalawang babae sa isang lugar na sinasabi nila na malayo sa pangunahing kalye sa halagang 3 beses ng pamasahe.
Pagkababa ng dalawang babae sa destinasyon na kanilang sinabi ay hindi na nakabalik sa highway ang bus dahil ito pala ay nasa gitna na ng bukid na napapaligiran ng mayayabong ng mga halaman. Doon na nagpalipas ng gabi ang nagmamaneho at natulog siya sa loob ng bus. Paggising niya kinabukasan ay napagtanto niya na siya pala ay nasa tuktok ng tagaytay ng bundok at para makababa ay nangangailangan ng kagamitang pangkonstruksyon. Kung susuriin mo ang kwentong yun, mapapaisip ka na lang na gawa-gawa lang ba to? Pero kung may mga taong nagpapatotoo ng kwento na yun, paano nga naman napunta ang bus na yun sa tugatog ng isang bundok? At kakailanganin pa ng heavy equipment na talagang malakas ang heavy equipment para ibaba ito. Meron pa nga isang kwento ng ingay sa daan eh. Meron namang kwento tungkol sa dalawang lalaki na sakay ng isang motorsiklo na binabagtas ang isang madilim na daan. Sila lang ang nandoon sa daan na yon nang bigla na lang sila nakarinig ng mga tunog ng busina, ng maraming sasakyan at mga boses ng mga taong nagsisigawan. Natakot ang dalawang lalaki subalit nagpatuloy pa rin sila sa pagbagtas ng daan na iyon. Pagdating nila sa isang lugar ay bigla na lang nawala ang mga ingay at naging tahimik muli ang kanilang paligid. O ito naman in relation sa kagamitang pangkonstruksyon. May mga kwento rin tungkol sa mga kagamitang pangkonstruksyon na dadalhin sa lungsod ng Biringan na manggagaling ng Maynila. Iniwan ang kargang mga tabla ng isang truck sa isang daan na malayo sa kabayaran at kinabukasan ay wala na doon ang mga tabla. Grabe, may heavy equipment ng magnanakaw, no? Sakali. Meron din kwento ng pag-ibig. Ayon sa mga kwento, mga taong minamahal ng mga taga-Biringan ay karaniwang nagkakasakit ng mahiwagang sakit na hindi nagagamot ng medisina. Minsan ang mga taong ito ay parang nawawala sa katinuan at nagbabanggit ng mga kakaibang bagay o nakikipag-usap sa mga taong hindi naman nila kasama. May mga oras na kapag sila ay namatay, pinaniniwalaan na ang kanilang kaluluwa ay napupunta sa lungsod ng Biringan. In relation doon sa kinikwento ko kanina tungkol sa aking kapatid na lalaki, di umano ay may nagkagusto sa kanya na isang engkanto. At excuse me lang, bakit ba nandyan si Lee Min Ho? Kasi wala akong picture dito sa phone ko na ito, kaya yung kamukha ko na lang ang nilagay ko dyan. Anyway, eto si Ma'am Elizabeth Oropesa, isang batikang actress na nagkaroon din ng spiritual journey at tumaas ang antas ng kanyang frequency.
Hi, ito po yung part 2. Recap, ano po, ito po yung part nung nandun ako sa loob na ng Biringan City, Mystical City. Kasama ko si Kring. Tapos, nakaharap ko na po yung isang kagalang-galang na being na meron siyang headdress. Hindi ko po ma-describe ng maayos dito, but I could see The kindness and the purity, the kindness of his heart and the purity of his soul. And he said to me, "Welcome. Kukonti na ang nakakarating dito. Maraming salamat sa dalaw. Salamat sa mga dala mo." While he was talking, hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Ang naririnig ko lang na sinasabi niya, na sana igalang natin yung kalikasan dahil konektado tayo sa lahat ng bagay na nangyayari sa mundo, lalo na sa kalikasan dahil iniisa lang daw ang tinitirahan natin kahit magkaiba ang frequency at iba ang uri ng kanilang pagiging nilalang. Meaning they're elementals, different beings. But just like, parang yung community po nila, and ang explanation niya sa akin, eh para rin po yung dito sa atin yung mga tao na meron ding hindi lahat mababait, meron ding hindi maayos. Ngayon, yun daw lugar nila, it existed a long, long time ago. Matagal na matagal na daw po yun. Yun daw ay isa lamang sa lugar nila na natira, na tinulungan nung, hindi ko pwede sabihin sa inyo kung sino tumulong eh. Basta sabi po niya, kasi nakita ko rin yung tumulong eh. Basta sabi niya, may tumulong sa kanila para ma-preserve yung lugar nilang yon kasi yun na yung isa sa pinakahuling maari nilang puntahan dahil wala na halos silang matirahan. Meaning practically all the forest in the world, not just here, are gone. At saka yung elementals kasi, marami pong klase sila. Hindi lang naman isang uri yan. Tapos sabi niya sa akin, ito ang paraan para makatulong ka sa amin. Kailangan sabihin mo sa kanila na huwag magpumilit at magtangkang pumunta rito dahil maraming bagay silang nasisira sa kapaligiran. Hindi lahat ay maaring tanggapin. Hindi katulad noon. Kasi noon daw po, bukas yan eh. Bukas. It was open, but there are only a chosen few who are allowed to go. But there were quite a lot kasi maraming manggagamot. Marami daw manggagamot noon na nagpupunta doon na tinuturuan, lalo na yung kayang mag-adjust ng frequency, meaning, gifted probably, na tinuturuan nila ng iba't ibang uring panggagamot para makatulong sa mga ordinaryong nilalang. Kahit anya itanong mo sa mga ninuno ng iba, hanggang ngayon marami pang buhay na mga apo-apo ng mga matatandang dating nakapunta doon, mga taong tinuruan nila. Ayan. So, totoo po talaga pala. Kaya kung yung gusto talagang mag-research, meron pa rin daw pong mga buhay. Maaari po kayong sumagot dito kung meron kayong alam. Anyway, hindi po ito, habang nag-uusap po kami, parang he's oozing with love. Alam niyo yun? Yung parang wala siyang kahit na anong, naku, ang hirap pong explain eh. Anyway, sabi niya, hindi ka maaring Sabi niya, hindi ka maaaring magtagal sa ngayon, pero maaari kang bumalik kung gusto mo. Marami tayong dapat pag-usapan. Paghandaan niyo lang ngayong papasok na buwan, I think itong December, dahil maraming magaganap na hindi maganda para sa lahat. Hindi lang naman sa inyo dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Katulad ng sunod-sunod na pagputok ng mga volcanoes. Sinabi niya sa akin yon. May mga bagay siyang sinabi sa akin na unfortunately walang pahintulot na ipaalam sa inyo. Siguro sa mga susunod na daw kasi hindi lahat ay handang tanggapin ng mga tao. Kaya ito po yon. Sinishare ko lang po sa inyo yung mga nakita ko at saka yung pinasasabi niya. Bago ko nakaalis, I was blessed. They were blessing me. He blessed me. In fact, hinawakan niya ako dito. Pagkatapos, parang he floated away. Doon ko lang muna notice na nung pumunta pala ako sa kanya, palapit ako sa kanya, wala na pala akong inaapakan. Technically, nakalutang din yung mga paa. Nakalutang ako literally. Parang ganun. Kasi hindi ko, wala akong makapa na lupa. Pero, <laughs> hirap explain. And of course, mabuti na lang, I'm used to quite a few of these things. Dahil kung hindi, magpapanik ka talaga. Magpapanik ka talaga. Basta yung mga tumulong sa kanila, nandun pa rin. Nakita ko. They were very quiet. They were watching me. I don't know kung ano yung pagmimitingan nila, pero may meeting sila. May mga bagay na hindi maunawaan ng mga tao at saka hindi maiintindihan. Kaya ang sabi sa akin, wag mo na lang munang sabihin, wag mong banggitin. Basta tulungan tayo, magtulungan tayo na to help Mother Earth, na to love one another, not to destroy the planet. At yun, yung gera. Ayaw nila ng gera. Ayaw nila ng gera. Mabuti na lang yung tumutulong sa kanila. Ayaw din ng gera. At yung tumutulong sa kanila, matagal na matagal na pala yun na tumutulong sa buong, well, sa Earth. Sa Earth. Ano po? Ay, yung mga nagsasabi na yun daw ay fallen angels yung nandoon. Hindi po sila fallen angels. Iba po yung fallen angels. Wala po doon yon. Iba po yon. Ito po ay different kinds of elementals and others. Yung others, hindi po fallen angels. Basta yung mga tumutulong sa kanila are very powerful beings who's been helping, in fact, not only them, but the whole planet Earth. Ang kagandahan doon, they can be there and they can be seen. And the elementals, yung mga elementals po kasi naintindihan sila at marunong magpasalamat sa tulong nila, hindi katulad natin mga tao. Ay, naku. Maraming salamat po. Ano po, short lang naman. Pagka meron pa po kayong mga tanong, pwede naman po kayong mag-message sa akin. Titingnan ko kasi I'll try to do another post para masagot ko yung mga tanong ninyo through your messages, ano po, and comments. Pwede po kayong mag-comment tungkol sa Biringan o Biringan kung meron po kayong gustong itanong at susubukan ko pong masagot kung ipahihintulot sagutin. God bless everyone. Please be kind to one another. Bye-bye po and Merry Christmas, December na!